Karon naa koy pentel pen o ano, bond paper. Samo ko na po nato atong uyab. Perti niya kay natulog. Mamaya ubuhi. Pabasa na to ni saya kung mabasa niya gid ni. Bright man kaya siya, no? Wait lang. Mo ni pabasa ko ni sa iya. Ang taon na to kung hantod asa iyang pasensya sa ako ah. <laughs> Ay. Ang taon ninyo, lami kayang katulog. Diba? Sumuko na to na karon. Ang taon na to, katulog ni siya balik. Karon po kaman sa nato siya. Be. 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 Nakapabasa sa imo, di ba? Honor man ka tong senior.
Eh, Kabuang naman na.
Senior high. Sige na, kay kung mabasahan mo ni, libre yung tika. Tinuod na ni, wala ni sagol ate. Sige na. Wait lang, butang ko lang kamera.
Ano man?
Basahan mo ni.
Asa?
Pag once na mabasa mo ni, pag once na mabasa mo ni, libre yung tika.
Asa?
Mo gani ni.
Asa gani?
Mao ni, be.
Gani, asa gani?
Wala. Mao gani ni. Ay, kaugot mo ni siya.
Oh, asa?
Mao ni, mao.
Kapako, asa gani o asa gani? Basahon man ka, asa? Oh.
Bi, mao gani ni. Mao gani ni, be. Pinaghayblan mo na po ko ba?
Di ba yung basahon?
Oh.
Oh. Asa? Asa?
Ay, wala ko. Uy. Ay, wala may tabo ka libre ha. Kapoy.
Buwa mo rin bayanan na yung ipabasa. Asa man gina pagbasa? Unsa din eh? Di siya pa nagpabasa-basa niya. Pukawan pa ta. Tapos siya pa masuko-suko. Atuk out. Asa mo na? Oh.